Tinanong mo sana ang mga anak mo kung bakit ayaw nang bumalik sa'yo. Pilit ko silang pinababalik sa'yo, bakit ayaw nilang bumalik?
Eh, kasi na-brainwash niyo na naman.
Ah, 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 uy, kung na-brainwash ko sila, di sana hindi sila tumira dyan sa'yo ng isang taon.
Mula sa Libmanan, Camarines Sur, isang misis ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang mister na pitong buwan na raw hindi nagbibigay ng sustento para sa kanilang apat na anak. Para sa detalye, makakausap na natin ngayon sa kabilang linya ng telepono itong si Mary Jane. Sa apat niyo pong anak, uh, magkano po ang buwan ng sustento ni mister bago pa po huminto yung kanyang pagbibigay ng sustento?
Sampung libo po kada buwan.
Yan po ay para sa apat na anak.
Opo. Opo.
Opo. Kailan po kayo naghiwalay po ni mister?
two thousand fourteen po, naghiwalay po kami. Tapos po, nagbalikan din po. Nagkaroon po kami ng pang-apat na anak.
Yung pinakalas niyo pong paghihiwalay, kailan po ito, Nay?
Noong two thousand twenty twenty po, nung nagbubuntis, nung manganak na po ako dun sa pang-apat namin.
Ano po yung dahilan? Bakit po kayo nagkahiwalay ni mister?
Na ano ko na po siyang may kinakasama na po siya. Nung humingi po ako ng padala po, madami po siyang rason na kaysa nawala po yung A T M niya, yun po pala, nanganak po pala yung kinakasama niya at cesarean daw po, sa isang la po yung A T M, kaya hindi po pala nakakapadala.
Okay. Ano po yung trabaho ni mister, Nay?
Gwardiya po siya.
Kayo po ba ay kasal ni mister?
Kasal po.
Ilang taon po kayo nagsama bilang mag-asawa?
Nine years.
Sa loob po ng, ng nine years bilang mag-asawa, apat po yung naging bunga.
Oh.
Paano niyo po, Nay, nalaman na meron na po siyang ibang kinakasama at paano po ito nagawa sa inyo ni mister?
Na-open ko po yung account niya, tapos po, nag-amin po siya sa akin na hindi niya naman po daw sinasadya na nabuntis niya, kaya po yun, nagsama na po sila.
Ganun lang yung paliwanag ni mister. So yung pagkakamali ni mister dahil pumatol siya sa iba, ginawa niyang pangalawang pagkakamali, yung sinamahan niya na ito.
Opo. Opo.
Alam po ba ng mga anak ninyo yung naging sitwasyon niyo or rason bakit kayo nagkahiwalay ni mister?
Alam naman po.
So ano po yung sitwasyon ni mister sa mga anak po ninyo?
Okay naman po, medyo may takot lang po yung mga bata talaga sa ama nila kasi kahit konting pagkakamali po o kahit konting ano lang po, masasaktan po talaga.
Ito pong anak, apat na anak niyo na, ilan na po yung mga edad nila?
fifteen years old po, tapos yung isa po, fourteen years old na po, tapos nine years old, five years old po yung bunso.
So meaning to say po, mga minor pa po yung mga anak po ninyo, no?
Opo.
Uh, matanong ko po, kayo po, Nay, meron na din po ba kayong bagong kinakasama?
Meron na rin po.
Uh, sa ngayon, sa sitwasyon po ninyo ni mister, wala na po kayong pakialamanan sa isa't isa, kundi sustento na lang po yung hinahabol po ninyo.
Wal-, wala na po. Ang ano ko na lang po ay talagang suporta na lang po dun sa apat na anak po.
Binabanggit niyo po, Nay, na ten thousand po kada buwan yung ipinapadala po ni mister dati.
Opo, pero hindi po yun nasunod kahit nung una pa po, kahit nung wala pa po akong kinakasama.
So, ibig sabihin, hindi po ito religiously na ipinapadala po sa inyo ni mister.
Hindi po. Minsan po, nagbibigay po siya three thousand, four thousand.
So,
Bihira lang po makumpleto yung ten thousand na yun.
saan po kayo unang nag-usap, ma'am?
Sa P A O po.
So napag-usapan niyo po sa P A O na ten thousand po yung ibibigay ni Mister kada buwan.
Opo.
Okay, so ibig sabihin hindi po na sumunod si Mister sa naging kasunduan po ninyo na ten thousand kada buwan.
Opo.
So kailan lang po siya huminto na hindi na po siya nagpadala?
May time po na hindi po siya napadala. Siyempre po gagawan ko na lang po ng paraan. May time po na napapadala po siya. Saka po ako nagbabayad ng mga napagkakautangan ko.
Ano po yung naging rason ni Mister? Bakit daw po hindi na po siya nakakapagpadala po sa inyo?
Madami daw po siyang binayaran. Minsan po hindi po daw siya nakakapasok.
Eto bang si Mister ay meron na din pong anak doon po sa kanyang bagong kinakasama?
Meron na po, tatlong taon na po ata yun o apat.
Uh, kailan lang po kayo nag-usap ni Mister? Yung huli niyo pong pag-uusap patungkol po sa sustento?
twenty twenty-one pa po yun. Eh, hindi na po yun na, ano, i-block niya na nga po ako.
Nung nagpapadala pa po siya, hindi na po kayo ang nakakausap. Sino na po yung kausap niya?
Yung panganay ko po, kasi yun po ang gusto niyang kumukuha ng padala niya.
Yung anak po yung nagtumatanggap ng padala po ni Mister. Kaya nga lang, uh, pitong buwan na po na hindi nagpapadala, kaya po kayo ay dumulog na po sa amin.
Opo. Padala pa po siya noon kasi hindi na po ano, one thousand, two thousand, minsan po five hundred. Simula po nung nagdulog po ako sa police station po.
Nanay Mary Ann, makinig po kayo ano, dahil uh, dyan po sa inyo pong idinulog po sa amin na reklamo, nasa kabilang linya na po ng ating telepono, ito pong dati niyong mister na si Estelito Dacleson Junior Junior, gaano katotoo na pitong buwan ka na raw hindi nagbibigay ng sustento?
Totoo po yun, ma'am. Kasi po, ma'am, may usapan po kami ng lola ng mga anak ko. Kasi po, ma'am, isang taon na po yan dito, ma'am, na nag- nag-school sa amin. Ang usapan po namin, ma'am, ng lola niyan, kasi po sabi nila magbabakasyon daw, hiramin daw muna nila yung tatlo, yung tatlong bata.
Bakit po napasok sa usapan po si Lola? Dapat po ang kausap nyo, yung mga bata at yung asawa nyo po.
Ganito po kasi, ma'am, nandito po sa Parañque, ma'am, yung tatlong bata kasi nag-aaral na po yan dito. Naka-adjust na nga po, ma'am, kasi isang taon na sila nakapag-aral. Eh, bakasyon po, ma'am, nakiusap po sa akin yung ano, lola na kung pwede daw po na hiramin muna yung mga bata kasi magbabakasyon at magpipista dun sa kanila.
So ibig sabihin nyo po, tatay, eto pong mga bata ay wala po sa kustodiya ni nanay, kundi nasa lola.
Wala po, ma'am. Nandun po, ma'am, sa bahay ng lola niya kasi po mayroon na rin po yung kinakasama. Kaya po gusto kong makuha kasi nung time po, ma'am, na hindi ko pa nakukuha yung mga bata, nagsabi po yung dating asawa ko na kunin ko na daw yung mga bata kasi nga hindi daw di niya kayang ano yun yung mga ugali.
Mm-hmm. Eto po bang lola na binabanggit mo ay nanay mo or magulang po nitong si Mary Jane?
Magulang po ng Mary Jane po.
Etong si Mary Jane ay humihingi ng sustento, pero eto palang tatlo mong anak nasa poder nitong nanay niya.
Opo.
Ano po yung rason, Tatay Junior, kung bakit hindi po kayo nakapagpadala po ng sustento sa loob po ng pitong buwan?
Ganito po, ma'am, di, di ba po, ma'am, eh, pinayagan ko po sila, ma'am, na sumama sa lola niya na ano, magbakasyon. Pero nag-usap po kami ng lola niyan na kapag kako hindi niyo po yan binalik dito, hindi po ako magpapadala ng sustento. Kasi gusto ko ibalik nila dito kasi naka-adjust na nga po, ma'am. Eh, isang taon sila nag-school dito sa amin.
Nung naandyan sa Parañaque, sino po yung nag-aalaga sa mga anak po ninyo?
Kami po, ma'am, ipagpapasok ko po, ma'am. Ako po nandito at yung asawa ko lang.
Nakukuha ko kayo, Junior, ano, parang ang gusto mo ngayon, tatay, eh, magbibigay ka ng sustento, pero dapat naandyan sa Parañaque yung mga bata.
Opo, ma'am.
Tatay Junior, sa tingin niyo po, ano po yung dahilan ni Nanay Mary Jane kung bakit pinipilit niya po na uh, magpadala kayo ng sustento at doon po sa kanya or sa poder po ng lola, eto pong mga anak ninyo?
Kaya nga po, ma'am, eh, baka kung gusto niya na siya pa rin humawak ng pera. Pero di talaga ako magpapadala, ma'am. Sabi sabi ko, kahit naikulong ka ako, ako di ako magpapadala hanggang sa nandun niya sa ano, kasi baka madisgrasya yung mga anak ko.
Kuha ko po yung gusto niyo, tatay, ano, dahil kayo po ay nag-aalala sitwasyon po ng anak po ninyo, especially ito pong dalaga niyong anak.
Opo.
Tatay Junior, nasa kabilang linya po itong dati mong asawang si Mary Jane. Baka gusto niyo pong kausapin po siya pa- patungkol po dito sa gusto niyo pong mangyari. Okay, idirekta niyo po kasi nasa linya po siya.
Kung pwede, kung okay sa'yo na ano, ibalik na lang sa akin ang mga bata. Kasi di mo naman naasikaso dyan eh.
Paano mo nasabing hindi ko naaasikaso?
Kaya nga, di mo naman naasikaso masyado yung mga bata.
Na ako nga minsan ang nag-aano sa paaralan nila, ako nag-aano.
Eh, paano? Isa man ang dalaga-dalaga na yung bata, yung anak mo.
Kahit nung nandyan sila sa Parañaque, sino nag-aasikaso ng mga gam ano nila sa school, di ba ako?
Ako naman nandito, ako naman nag-aasikaso, di ba?
Nung nandito na yung mga anak ko, bakit inasikaso mo ba yung mga papel nila sa Parañaque? Di ba hindi? Ako ang nagpursige na makapag, makapasok sila ngayon.
Uh, yeah. Yung kasama na kasi yung kasama na dun sa kondisyones namin ni mama mo eh.
Tinanong mo sana ang mga anak mo kung bakit ayaw nang bumalik sa'yo. Pilit ko silang pinababalik sa'yo, bakit ayaw nilang bumalik?
Eh kasi na, na, na ano na naman kasi ninyo eh, na-brainwash nyo na naman.
Ah, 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 uy, kung na-brainwash ko sila, di sana hindi sila tumira dyan sa'yo ng isang taon. Gusto mo kasing mangyari, kada ano ng mga bata, gusto mo sasaktan ko sila para sumunod sa akin. Eh, hindi ako ganun.
Tigil muna, Mary Jane at Junior. Mary Jane at Junior, parang kayong pusa't aso na hindi kayo nagkakaintindihan. Ngayon, para maging formal, itong pagkakasundo niyo pa patungkol dito sa poder, kung kanino mapupunta yung poder, ikaw naman kung sino yung magsusustento. Eto, makinig kayong dalawa, no? Kasi nasa kabilang linya na ng ating telepono si Ma'am Michelle Dolente, ang Social Welfare Officer one ng Libmanan, Camarines Sur. Ma'am, maaari po bang mangyari na ito pong formal nilang kasunduan, mangyari po dyan po sa inyong tanggapan?
Oo, maaari naman po siya. Kadalasan sa M S W D po, uh, nagkakaroon formal na kasunduan. Uh, yung sustento, yung visitation right, yung schedule ng pagbisita ng tatay sa mga bata, para din mapag-usapan yung pag-aalaga, yung responsibility sa mga bata, tsaka yung iba pa pong mga pwedeng arrangement para sa kapakanan ng bata. Pero kung sakali may paglalabag doon sa kasunduan, Pwede po itong isampa, magkaroon ng kaso laban doon sa tatay. Pwede po yung sa V A U C po, economic abuse.
Pero nakikita ko naman po, ma'am, ang gusto po ng tatay, eh masecure po na talagang ligtas po sa kanya, yung kanyang anak, especially ito pong dalagang anak po nilang fifteen years old.
Yes po. Ang kasunduan so po should be between the mother and the father po. Dapat hindi pasok doon si Lola. So maaari po silang ito sa aming opisina para mapag-usapan ano ba yung pwedeng kasunduan, ano ba yung sustento, kailan ba ang, ang pagbisita ng tatay para makita kasi naman ng tatay na makita ang mga anak.
Opo. At para na rin po sa kaalaman nilang mag-asawa, ano po yung pwedeng kaharapin ng isang magulang na hindi po makakapagsustento ng maayos sa kanya pong mga anak?
Pwedeng magsampa yung nanay, yung asawa niya ng economic abuse. So pwede siyang sampahan sa korte para mas, mas legal yung pag lumabag po siya doon sa kasunduan na naganap, na naganap sa M S W D O, magaganap sa M S W D O. So may mga ganun din po tayong kaso na hindi nagsusustento sa mga anak nila. Meron po mga nagkaso ng economic abuse. Part po yan ng R A ninety-two sixty-two po.
With that po, Ma'am Michelle Dolente, ang Social Welfare Officer one ng Libmanan Camarines Sur.
Um,
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, ma'am. Balikan natin itong si Tatay Junior at si Nanay Mary Jane. Mary Jane, napakinggan niyo po si Ma'am Michelle.
Opo.
So alam niyo na po yung pwede niyo pong gawin. Kung, kung in case po hindi magbigay ng sustento itong si Tatay Junior, pwede po kayo magsampa ng kaso.
Opo, ma'am. Opo.
Tanungin naman po natin si Tatay Junior. Tatay, napakinggan niyo po yung sinabi ni Ma'am Michelle.
Po. Napuputol po yung ano eh, wala yung tawag eh.
Okay, ganito po tatay, ano, binang, binanggit po ni Ma'am Michelle ng M S W D O na kayo po ay pwedeng sampahan ng kaso ni Missus kung kayo po ay hindi magbibigay ng sustento sa inyo pong mga anak. So ano po yung masasabi niyo po?
Ko naman po, willing naman po talaga ako mag mag ano dyan. Kasi di ngayon lang po yan talaga ma'am na hindi ako nagpadala. Kasi nga po ma'am, yung sabi ko na ibalik sa akin yung mga bata.
Kung naandun na po kayo sa willingness na magbigay po ng sustento, bakit hindi nyo na lang po ipagpatuloy?
Kaya nga po ma'am, hindi ko po ma'am pinapatuloy na magpadala ma'am. Kasi nga po ma'am, gusto ko ibalik sa akin yung mga bata.
Tata Junior, pag hindi po pala sa iyo binigay yung mga anak ninyo dahil ayaw po sa inyo, hindi na po kayo magbibigay ng sustento at magpapakulong na lang po kayo.
Oo, oh, di ganun din na naman eh. Di, di naman sila maano ng sustento. Di pakulong na lang nila ako. Di mas maganda pa.
So, lumabas din po tatay yung totoo na ayaw nyo po magbigay ng sustento.
Kung ang gusto nila.
Kasi kung tunay po kayong magulang, mabuti po kayong tatay, kung ayaw po sa inyong sumama ng mga anak po ninyo, dahil meron po silang kanya-kanyang rason. Pero ang importante, kayo po ay kinikilalang tatay. Hindi naman po ibig sabihin na dapat magsusustento kayo sa mga anak ninyo dahil gusto nyo po kasama sila. Okay, sige.
Regarding po ma'am sa padala ma'am, nung nag-usap kami ma'am ng P A O, sabi po, hindi naman po ten Saan ipapadala ko sa kanila eh, kabuan eh. Ang ano lang po doon, ma'am, pwede ko magpadala three thousand, four thousand, pwede pong dagdagan, wag lang po yung isasakto kasi may pang sarili din ako, nagbabayad din ako ng upa.
Tatay Junior, siguro mas maiintindihan ka nila kung nagpapadala ka kahit kulang. Pero ang nangyayari, hindi ka na daw po nagpapadala. Ibig sabihin, uh, hindi po kayo desididong magbigay na dahil meron na po kayong mga gustong mga mangyari. Gusto nyo po ibalik sa'yo yung mga anak po ninyo. Eh, hindi nga po mangyayari yan dahil ayaw po ng mga anak po ninyo. Tatay Junior, makinig kayo. Ganito na lang ang, ang gawin po ninyo. Kung talagang mabuti po kayong tatay at nagpapakatatay po kayo sa inyong mga anak, regardless kung ano po yung gusto ninyo na hindi po nasunod, basta ibinigay po ninyo yung pangangailangan ng mga anak po ninyo, yan po ay yung totoo at mabuting tatay.
Ah, sige po, ma'am. Wala po, ma'am, ano, ganun po, ma'am. Magpapadala po ako, ma'am, pero hindi po ako magpapadala ng ten thousand kada buwan.
Okay, so nasa magkano po tatay ang pwede nyo pong ipadala buwan-buwan?
So, ah, sige po, ma'am, ano ko po, ma'am, kasi ayaw naman nila sa akin ng mga bata. Sige po, ma'am.
Okay.
Magbibigay po ako kada sahod ko, ma'am, ng three thousand po siya.
Balikan natin si Mary Jane.
fifteen thousand, thirteen thousand po, ma'am, ang kinasahod niyan, kinsinas. Bibigyan niya kami ng three thousand ang mga anak ko.
fifteen thousand ang sahod.
Opo, kinsinas po yan.
Ken
Bin- binigyan po ako ng payslip.
Nakita nyo po yung payslip ni Mister
Nakita ko po kung magkano po yung sinasahod niyan.
Minimum lang po, ma'am, yung sahod ko, ma'am.
Okay.
Minimum lang po.
Tatay Junior, fifteen thousand daw po yung nakitang payslip ni Nanay Mary Jane. So baka naman pwede mong madagdagan yung three thousand kasi masyadong mababa naman yun sa apat na anak mo.
Hindi na po, ma'am, kasi ma'am, may motor po ako. Tapos yung, alam niyo po, ma'am, kaya nung nandito sa amin yung mga bata, ma'am, lumipat po kami ng bahay ng medyo malaki para po may makakasya kami.
Tatay Junior, ganito na lang ano, dahil hindi po kayo nagkakasundo sa halaga kung ilan po yung pwede nyong ibigay na sustento, ayaw naman ni nanay ng three thousand, baka pwede nyo pong madagdagan.
Nag-uupa po kami, ma'am.
Alam ko naman po meron kayong binabayaran ng motor, bahay, pero ang anak nyo po dito sa bago nyong kinakasama ay isa lang. Compare po kay Missus na apat po.
Kaya nga po, ma'am, eh.
Po.
Okay, Mary Jane, ganito na lang Mary Jane. Last kong tanong sa iyo, dahil si tatay hanggang three thousand lang daw po yung kaya niyang ibigay. Ngayon, kung ayaw mo ng three thousand, ano yung desisyon mo ngayon? Magsasampa ka na lang ng kaso laban dito sa asawa mo.
Ano po yun, ma'am?
Sampahan mo na lang ng kaso, etong si Mister.
Ayun naman po talaga ang gusto niya, ma'am eh.
Okay, ano yung desisyon mo ngayon?
Ang gusto ko nga po mangyari, ma'am, oh, kahit gawin niya pong five thousand buwan-buwan.
Oh, Junior, five thousand.
Wala na po yun, text na po yun.
Isang buwan po, ma'am. Isang buwan, five thousand.
Isang buwan.
Sige po, ma'am. Walang problema, ma'am.
Yun! Mary Jane, pumayag na si Tatay Junior, five thousand. Okay na sa'yo.
Opo, ma'am, aanuin ko na po yun sa mga anak ko. Sasabihan ko na lang po na budgetin niya.
Yun! Tatay Junior, ngayon, kailan ka magsisimula magbibigay ng five thousand?
Petsa diyes po, ma'am. Sa ano, ma'am? Petsa diyes. five thousand, ma'am. Sa isang buwan po, ma'am, ma'am.
December ten. Tama, Tatay Junior, December ten kayo magbibigay ng una mong Uh, five thousand.
Opo, opo. Pwede na po, ma'am, sa ano, ma'am, kaya, ano, ma'am, three thousand tapos sa uh, twenty-five, two thousand para po mayroon silang ano.
Oh, Nanay Mary Jane, okay ba sa'yo yon?
Opo, okay na po yun kasi kinsinas naman po ang sahod niya, kaya okay na po yun.
So, buwan-buwan nyo pong gawin yan, tatay, ano, para naman po maipakita po ninyo yung pagiging responsableng ama sa iyo pong mga anak.
Opo, ma'am.
Ayun. So, Nanay Mary Jane, maraming maraming salamat po sa inyo. Gawin nyo po yung lahat ng pwede nyo pong maitulong sa inyo pong mga anak para po mapagpatuloy ang kanilang pag-aaral.